Hindi ako kailanman naniwala sa mga fairy tale hanggang sa sinabi ng biyenan ko na, mas magaling pa ang para sa anak ko. Ang mga salitang iyon ang mitsa na nagsindi ng apoy sa akin, isang apoy na nagsimulang magliyab ng tahimik sa loob ng mahabang panahon. Nakatayo lang ako roon, hawak ang puting papel na inabot ko. Ang pabalat ay simpleng notice of foreclosure. Sa likod niya, ang malaking bintana ay nagpapasilip sa pamilya naming kumakain sa hapagkainan, nagtatawanan, parang walang nangyayari. Pero alam ko, ang tahimik na sandaling iyon ay ang huling pagkakataon na mararamdaman niya ang kapayapaang iyon sa loob ng bahay na ito. Ang tagal ko nang naging bulag. Ang tagal ko nang naging bingi. At ang tagal ko nang nagpanggap na hindi ko nakikita ang mga pang-aapi at pagpaparinig na ginagawa nila. Ang buong pamilya ni Leo ay abala sa pagpaplano ng mga diskarte nila sa buhay, mga diskarte na madalas ay hindi ko naiintindihan. Ang lahat ng ito ay parang isang laro para sa kanila. Ang laro ng kasinungalingan, pagpapanggap at panloloko. At ako, ang inosenteng asawa, ay naging biktima ng kanilang kasinungalingan. Kaya nang sabihin niya ang mga salitang iyon, ang mga salitang naging mitsa ng lahat, hindi na ako nag-atubili. Hindi yan totoo. Impossible. Ginagawan mo lang kami ng eksena, sabi niya. Napailing na lang ako habang ang mga mata ko ay naglalabas ng apoy. Matagal na akong pagod. Matagal nang nasasakal sa loob ng bahay na ito. Ang tagal ko nang nakatago sa lilim ng kasinungalingan. Hindi na kaya ng aking acting ang bigat ng pagpapanggap. At sa araw na ito, ipapapakita ko sa kanya kung sino talaga ang may-ari ng buhay at bahay na ito. Para sa marami, ang buhay ko ay parang isang pelikula na may happy ending. Ako si Angela, at sa unang tingin, mukhang perpekto ang buhay ko. Bata pa lang ako, madalas nang napapansin ang aking itsura, mahabang buhok, matangos na ilong, at mapupungay na mga mata. Kaya nang magpakasal ako sa anak ni Aling Susan, si Leo, marami ang nagsabing napakaswerte raw niya. Siya, bilang nag-iisang lalaki sa kanilang pamilya, ay tinitingala, lalo na't sikat siya sa aming lugar. At ako naman, bilang isang babaeng nanggaling sa simpleng pamilya, ay nakahanap ng pamilyang mayaman at matatag. Akala ko, ang lahat ay tuluyan ng magiging perpekto. Taga-probinsya si Leo, pero ang pamilya nila ay matagal nang nakatira sa Maynila. Nagsimula silang magtayo ng negosyo sa Maynila at doon na rin bumili ng bahay. Ang bahay ay nasa isang eksklusibong subdibisyon, isang matayog na estruktura na may limang kwarto, hardin sa harap at likod, at isang swimming pool pa. Matapos kaming ikasal ni Leo, pinili naming doon na manirahan kasama ang mga magulang niya. Sabi ni Aling Susan, mas masaya raw kapag sama-sama. Sa isip ko noon, parang ang ganda naman ng ideyang iyon. Isang malaking pamilya na nagtutulungan at nagmamahalan.
Ang lahat ay mukhang matamis. At sa unang mga taon ng aming pagsasama, mukha naman talagang masaya. Si Leo, abala sa trabaho bilang isang engineer. Ako naman, nagsimula sa isang kumpanya bilang accountant. Sa totoo lang, ang sweldo ko ay sapat para mabuhay kami. Magaling ako sa trabaho at mabilis akong umakyat sa posisyon. Sa unang dalawang taon, naging senior accountant ako. Parang nagiging maginhawa na ang buhay namin, pero hindi ko pa rin maipaliwanag ang pakiramdam na may kulang. Ang saya ay parang panandalian lang. Kada umaga, mag-aagahan kami ng sama-sama. Si Aling Susan, ang biyenan kong babae, ay laging magandang manamit. Kahit nasa bahay lang siya, parang handa siyang umalis at dumalo sa isang party. Nakakaengganyo siyang kausap, lalo na't marami siyang kwento tungkol sa kanilang pamilya. Kaya naman, akala ko talagang magkakasundo kami. Pero may mga sandali na parang may kung anong mali. Minsan, kapag nakikita niya akong abala sa trabaho ko, mapapansin ko ang bahagyang pagbabago sa kanyang ekspresyon. Hindi ko lang alam noon kung bakit. Ang unang pagkagambala ay nagsimula sa maliliit na bagay. Isang gabi, pagdating ko galing sa trabaho, nakita kong nag-uusap sina Aling Susan at Leo sa sala. Narinig ko si Aling Susan na nagsabi, "Anak, hindi mo ba nakikita? Ang mga sweldo natin ay hindi sapat para matustusan ang mga gastusin dito sa bahay. Naghihirap na tayo." Hindi ko naintindihan iyon dahil alam kong malaki ang kinikita ni Leo. At ako rin naman, malaki-laki na rin ang sweldo. "Huwag kang mag-alala, ma," sagot ni Leo. "Baka may paraan naman para magkapera pa." Ilang linggo ang lumipas, at napansin ko na palagi nang nag-uusap si Aling Susan at Leo ng patago. Kapag nakikita nila ako, bigla silang mananahimik. Minsan, maririnig ko ang salitang pautang, negosyo o pera. Hindi ko na lang pinansin sa simula. Akala ko, problema lang nila sa negosyo. Pero ang tindi ng pakiramdam na may tinatago sila sa akin. Isang gabi, habang nagluluto ako ng hapunan, narinig kong nag-uusap sila sa sala. "Hindi ko alam, maparang hindi na sapat ang kinikita ko," sabi ni Leo. "Hindi ko na kayang bayaran ang mga bills dito sa bahay. Lalo na ang sa kuryente, tubig, at internet. Ang laki na ng utang." Nabitawan ko ang sandok na hawak ko. Bigla akong kinabahan. Nagulat ako dahil alam kong hindi naman ganoon ang kalagayan namin. Nagbabayad naman kami ng mga bills, di ba? O baka hindi? Narinig ko ang mahinang boses ni Aling Susan na parang may inaalok siyang solusyon. Hindi ko na narinig ang susunod nilang pinag-uusapan dahil bigla silang nanahimik nang marinig nila ang paggalaw ko sa kusina. Pag-alis nila, tiningnan ko ang lamesa at nakita ko ang isang sobre. Ito ay isang paalala na ang bills ng kuryente ay malapit nang ma-cut off. Sa ilalim nito ay isang papel na may mga nakasulat na numero. Mga utang.
Doon ko napagtanto na may problema. Hindi pala lahat ay masaya sa ilalim ng bubong na ito. Hindi pala perpekto ang pamilya ni Leo. Sa katunayan, parang malalim pala ang problema nila sa pera. At ako, ang akala ko ay parte na ng pamilya, ay nakatago pala sa dilim. Parang may pumipigil sa akin na alamin ang totoo. At sa sandaling iyon, naramdaman ko ang unang pagdududa sa aking sarili at sa kanila. Simula noon, nagsimulang maging masinsin ang pakikitungo sa akin ni Aling Susan. Parang biglang nagbago ang ugali niya. Naging masyado siyang matamis, na parang may gusto siyang makuha. Minsan, kapag nakikita niya akong umalis para magtrabaho, sasabihin niya, "Naku, anak, kailangan mo bang magtrabaho ng ganoon katindi? Baka mapagod ka. Hindi ka na dapat magtrabaho ng ganoon." Pero sa likod ng kanyang mga salita, parang may ibang kahulugan. Parang sinasabi niya na, sige, magtrabaho ka ng husto para magkapera ka, para makuha namin ang gusto namin. Isang araw, habang nag-aagahan kami, sinabi niya, "Leo, hindi ka ba nainip? Ang mga babae kasi, ang dali nilang mabored. Hindi mo dapat pinapabayaan ang relasyon ninyo." Parang sinasabi niya na ako ang problema sa relasyon namin. Parang may gusto siyang sabihin sa akin na hindi ko lang maintindihan. Sa mga sumunod na linggo, lalo pang lumala ang sitwasyon. Palagi nang walang pera. Minsan, hindi na nagluluto si Aling Susan. Si Leo ay parang laging abala sa telepono. Isang umaga, habang nag-aayos ako para pumasok, narinig kong nag-uusap si Leo at Aling Susan sa sala. "Huwag kang mag-alala, anak," sabi ni Aling Susan. "Nakahanap na ako ng solusyon. Ang bahay na ito." Huminto siya. Tiningnan niya si Leo at lumapit sa kanya. "Ang bahay na ito ang magliligtas sa atin." Biglang tumindig ang balahibo ko. Ang bahay na ito. Ano ang ibig niyang sabihin? Nagpatuloy sila sa pag-uusap. Narinig ko ang salitang foreclose at loan. Doon ko naintindihan. Nagkautang pala sila gamit ang bahay na ito bilang collateral. Hindi ko alam na nangyayari na pala ang ganito sa likod ng aking kaalaman. Narinig ko ang pakiusap ni Leo, pero ma, paano si Angela? Hindi niya alam ito. Hindi siya papayag. Narinig ko ang malakas na tawa ni Aling Susan. "Hindi na mahalaga yan, anak. Ang mahalaga ay ang pamilya natin. Ang pamilya mo." Ang matinding paglala ay nagsimula ng maging bukas ang pagpaparinig ni Aling Susan. Parang sinasadya niya na maging masama ang aking pakiramdam. Minsan, kapag nag-uusap kami, sasabihin niya, "Naku, Leo, hindi ka na dapat magtrabaho ng ganoon. Mas magaling pa ang para sa iyo. Ang mga babaeng katulad mo, ang dami nilang kayang gawin." Sa una, akala ko, papuri lang ito. Pero nang paulit-ulit na niyang sinasabi iyon, parang may ibang kahulugan na.
Parang sinasabi niya na hindi ako sapat para sa anak niya. Minsan, habang nag-aagahan kami, sinabi niya, "Leo, hindi ka ba nainip? Ang mga babae kasi, ang dali nilang mabored. Hindi mo dapat pinapabayaan ang relasyon ninyo." Parang sinasabi niya na ako ang problema sa relasyon namin. Parang may gusto siyang sabihin sa akin na hindi ko lang maintindihan. Isang gabi, dumating si Leo na masama ang pakiramdam. Narinig ko silang nag-uusap sa sala. "Ma, hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Angela. Ang hirap," sabi niya. Narinig ko ang tawa ni Aling Susan. "Bakit? Ano bang problema? Kung hindi siya sapat para sa iyo, hayaan mo na lang siya. Kumuha ka na lang ng iba." Doon ko naintindihan ang lahat. Parang gusto niyang hiwalayan ko na si Leo. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Tumakbo ako sa kwarto at doon ko na lang naramdaman ang sakit at galit. Naghahanap siya ng paraan para paalisin ako. Magsisimula na siyang magkalat ng mga chismis. Sinasabi niya sa mga kaibigan niya na hindi ko raw inaalagaan si Leo. Sinasabi niya sa mga kapitbahay na hindi raw ako marunong magluto. Sinasabi niya sa mga kamag-anak namin na ako raw ang dahilan kung bakit nagkakaaway kami ni Leo. Ang lahat ng ito sa likod ng aking kaalaman. Hanggang sa isang araw, nakita ko ang isang post sa social media na may litrato ni Aling Susan at isang kaibigan niya. Sa caption, nakasulat, "Sa wakas, nahanap na namin ang tamang tao para sa anak ko. Sabi ng biyenan ko, mas magaling pa ang para sa anak niya." Doon ko naintindihan. Gusto niya akong palitan. Gusto niyang hiwalayan ko si Leo. Ang malaking pagbabago ay nagsimula nang mag-research ako ng mas malalim. Hindi ko na hinayaan na apak-apakan ako. Sa tulong ng kaibigan kong lawyer, nalaman ko na mayroon palang utang na malaki si Aling Susan at ang pamilya niya. At ang utang na ito, sa ilalim ng kontrata, ay kinuha nila gamit ang bahay na ito bilang collateral. Ang problema, hindi sila nakapagbayad. Nagsisimula na ang foreclosure. Nagtataka ako. Paano sila hindi nakapagbayad? Sa totoo lang, ako ang nagbabayad ng lahat. Ang bills, ang pagkain, ang lahat ng gastos sa bahay. Nag-ipon ako ng husto. Nagtrabaho ako ng husto. At sa loob ng ilang taon, halos lahat ng sweldo ko ay napunta sa bahay na ito. Ang lahat ng ito ay para lang sa pamilya ni Leo. Pero ang totoo, ginamit lang nila ako. At doon ko nakita ang plano ni Aling Susan. Sinasadya niyang hindi bayaran ang utang nila sa bangko para magamit niya ang foreclosure. At kapag na-foreclose ang bahay, kukunin niya ang pera mula sa bangko at gagamitin niya ito para sa iba. At ako, Hindi ako kasali. Hindi ko na mapigilan ang sarili ko. Handa na ako sa isang paghaharap. Pero kailangan ko ng perpektong sandali. Hindi ko hahayaang maging madali para sa kanila. Kaya nang dumating ang araw ng foreclosure, naghanda ako. Nagpadala ako ng isang email sa bangko na may mga dokumento na magpapatunay na ako ang nagbabayad ng lahat ng gastos sa bahay. Nagpadala ako ng mga resibo, mga bank statements at mga litrato. At sinabi ko sa kanila na mayroon akong utang na mas malaki kaysa sa utang nila. At ang utang na ito, sa ilalim ng kontrata, ay galing sa pamilya niya. Sa wakas, nakuha ko na ang perpektong revenge. Isang gabi, habang nagkakasiyahan kami sa hapagkainan, sinabi ko kay Aling Susan na mayroon akong sorpresa para sa kanya. Ibinigay ko ang isang puting sobre. Nakita ko ang pagtataka sa mukha niya. Pero nang buksan niya ito at nakita niya ang notice of foreclosure, nagbago ang lahat. Naging gulat, pagkasuklam, at takot ang nakita ko sa mukha niya. Hindi yan totoo. Imposible yan. Ginagawan mo lang kami ng eksena, sabi niya. Ngumiti ako. Ang totoo, matagal nang hindi kayo ang may-ari ng bahay na ito, Aling Susan. Ako ang may-ari. Ang pagtatapos ay hindi naging madali. Matapos ang paghaharap, umalis ako sa bahay. Iniwan ko si Leo, Aling Susan, at ang pamilya niya. Hindi ko na sila binalikan. Sa mga sumunod na linggo, narinig ko ang balita na ang bahay ay na-foreclose na. Ang bangko ay kinuha ang bahay at ibinenta ito. Ang lahat ng ito sa ilalim ng pangalan ni Aling Susan. Ang lahat ng utang ay napunta sa kanya. Ang lahat ng problema ay napunta sa kanya. At sa wakas, naramdaman niya ang sakit na naramdaman ko. Ang buhay ko ay naging mas maganda. Nagsimula akong mag-ipon para sa isang bagong bahay. Nag-apply ako para sa isang bagong trabaho. At sa wakas, nahanap ko ang kapayapaan sa aking sarili. Ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila. Para sa akin ito. Ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, kundi para sa kalayaan ko mula sa galit na iyon. Ang aral na natutunan ko ay hindi lahat ng pamilya ay totoo. Ang totoo, minsan, ang pamilya ay ang pinakamalaking kaaway mo. Pero ang mahalaga ay hindi kung sino ang pamilya mo. Ang mahalaga ay kung sino ang pinapatawad mo. At ang mahalaga ay ang sarili mo. At sa wakas, naramdaman ko ang pagmamahal sa sarili ko. Ang lahat ng ito ay para sa akin. At sa wakas, nahanap ko ang sarili ko. At ang paghahanap na ito, ang pinakamagandang regalo sa lahat. At ngayon, naramdaman ko na ang lahat ay ayos na. At ang lahat ay masaya na.